Yun, good day sa mapagpalang umaga mga kasaka. Tubuan na yung damo dito sa ating nakasalang na lupa, no? So, update tayo mga kasaka. Uh, September tenth, update tayo. Excited ako ipakita sa inyo yung resulta ng ating tanim na ampalaya. May mga harvest din tayo ditong okra. Ayan, o. Okra, talong. Ayan, pwede na yung, pwede na ito. Isang yan. Ayan. Tapos meron tayong panibagong tanim na okra dito sa may gilid. Tapos pakita ko sa inyo yung namumunga natin sitaw. Pag kami nagsisigang, nag-adobo, Bicol Express, dito na kami nakuha. Ayan, may talong din doon. Ayun, oh. Kompleto dito ang panigang. Tapos ito, mamaya na yung sitaw. Tapos ito, ayan, oh, bubulaklak na yung ating tanim na bagong okra. So, ayan, para hindi kami mawala ng supply. Iba-iba itang yung uh, tanim namin. Ayan, oh. Tapos yung saging natin, oh, ganda. Tapos ito, ang liit lang nito nung aking tinanim, pero ang laki na ngayon. Pagtag-ulan talaga, mabilis lumaki ang mga tanim. Tapos yan, oh, yan yung ating okra. Ah, sitaw. Dahil bulaklak. Ayan. Hanggang taas. Mga kasaka, sa pagtatanim namin ng sitaw, kung gusto mong uh, mas maging mabunga ang iyong tanim na sitaw, ay uh, tanggalan mo ng ano, mga dulo ng dahon para bumulaklak agad siya. Tinan niyo, tinanggalan ko to. Ayan, at talbos. Focus natin. Eto. Yan. Tapos, yan, tinanggalan ko. Tinan nyo. Naglabas yan ng mga maraming bu kanyon kung tawagin yan eh. Yan yung bubulaklak. Tapos tumalbos pa siya. Tanggalin lang yung talbos. Ayan. Tsaka ito, talbos yan, no. So yan, pinutol ko dito. Ito, part na to. Ayan, oh. Against the light eh. Ayan, pinutol ko yun dito. Tapos may tumubong talbos. Tanggalin ko rin yan. Ayan. Para itong mga, ayan, bulaklak na to. Ito, ito. Bulaklak yan eh. Bubulaklak yan. Tapos to. Bawat sanga niyan may mga bulaklak yan. Ayan, oh, bulaklak ko. Ayan, bubulaklak din yan. Ayan, oh. Sumisibol ang mga maliliit na parang bulaklak. Ayan, oh.
Tapos, ito nga, maliit pa lang yung nasa dulo. Ayan. Yan, yan yung isang pamamaraan para maging mabunga ang ating sitaw. Tapos hindi mag-aagawan sa sunlight. Bago lang to mga kasaka. Hmm. Tapos, papakita ko sa inyo yung bunga ng marami namin siling tanim. Mahal ang sili ngayon. Ah, one hundred eighty per kilo. Ginto na naman ang presyo ng mga sili. Yan yung siling Taiwan. Ito, ibang variety to. Ayan o, iba-iba kulay. Ayan o. Wow, dami. Ayan. Nakakatuwa. Ito yung ganito ang kanyang paghilaw pa. Tapos, medyo mag-o-orange siya. Tapos, pupula siya talaga ng pulang-pula. Yung normal na kulay ng sili. Ayan o. Ganda. <clears throat> Ayan o, ganda ng ating sitaw. Ay, sitaw natin. Nagkahok na nga rin pala ako ng okra. Sinalang natin to para sa sitaw to eh. Daming dumubong damo. Ayun din, tubo na naman ang damo. So, ulitin natin yan. Kapag gahok na rin tayo ng talong natin. Ayan po. Mga tanim natin talong. Oh, mga kasaka, malaki na yung pipino natin. Tapos yung pechay natin, no? Napakaganda. Ang kasaka, oh. Pag nasa loob ng greenhouse, talagang uh, walang insekto, oh. Ayan, oh, gaganda. Pati ang, <laughs> tignan nyo, oh, may patatlong leaves na yung ating pipino. Ang ganda. Ganda ng bulas. Ang saka. Ayan, oh. Parang kailan lang, dadalawang dahon yung inilipat natin yan. Ayan, oh. Ganda ng resulta. Tingin ko, eh, bubunga ng marami ito mga kasaka. Tingnan nyo naman ang ating pechay. Di ba? Liliit pa ito nun. Ilang araw tayong walang update dito mga kasaka. Tingnan yung resulta. Napakaganda. Ayan, oh. Ilang araw lang, pwede na itong ilahok sa nilagang ba baboy, baka. Pwede nang bawasan yan kasi siksikan eh. Oh. Diba? Tapos ika nga ng mga matatanda, kapag tayo may tinanim, meron tayong aanihin. Kaya tanim lang ng mga tanim, mga partner. Excited na ba kayo dito sa ating ipapakita? Ang ganda.
Excited naman kayo mga kasaka. Ayan o. Taas na ng ating ampalaya. Tapos, isa sa napansin ko dito ay uh, nag-uumpisa na siyang magbigay ng mga sucker. Ayan o. Palalaguin ko yan dyan, and then kapag alam kong pabubungahin ko na, para lang bumilis yung kanyang photosynthesize. Mas maraming dahon, mas mabilis siya mag-photosynthesize. At doon pa lang tayo magpo-prune. Ayan na. Ito, sa ngayon eh. Itong ano to. Ang laki na oh. Ano na? Ganda. Ayan. Taas na. Ganda yan pag naandito na. Tapos nakita mo may nakalawit na na mga bunga. Ganon din tong pipino. Ayan. Pag yan ay naandyan na sa taas na yan, gumapang hanggang doon sa itaas. Ayan. Ganda. <clears throat> Yan yung update. So, yung uh, yung isang area, harvest ka ng iba't ibang klase ng gulay in one plot, ano. Kaya, ayan, maganda ang ano. Maganda talaga na, na ma-maximize natin yung area. Lalo na sa ganito, nasa enclosed ang ating pagtatanim, no. Ang bilis i-manage pag ganito. Kaya mga kasaka, pag tayo ay nagkaroon ng extra budget, ah, gusto pa namin mag-expand ng greenhouse. Hindi na nga lang ganitong tunnel type. Medyo tricky gawin yan eh. Kahit yung pa-slant na lang yung bubong. Yung parang pag ganito. Kaya dito natin lalagay para safe na rin yung ating magiging halaman, ano. Diyan sa harapan ng ating front yard, ah, harapan ng front yard. Diyan sa ating front yard. Lagyan natin yan. Yan, pag tayo naka ka-extra money. Ayan. Ito mga kasaka, dalawang klase ito eh. Ito ay pechay. Tapos ito mustasa to. Itong, itong mga mustasa na yan, ayan oh. Ganda. Ganda ng sibol. Nakakatuwa. Oops. Merong green leaf pa pero ayun ang liit. Hindi lang makakita sa video. Kaya mag-focus. Yan. Ayan o. Focus ka. May nakain na nga yung butas oh.
Atin ang tirisin. Hmm. Huli. Yun, oh. Kukutuhan mo lang yung halaman pag nakantong enclosed. At uh, nape-prevent mo na yung infestation, no? Napakaganda. Sarap pagmasdan tuwing umaga pag ganyan. Kaya araw-araw excited kaming gumising ni Missus upang tingnan yung tanim dito. Ito kasi ang ano eh. Ito ang uh, nag-highlight sa amin eh. Every time sa ano, yung tanim namin dito sa greenhouse. First time namin ito magpalaki dito. Kaya excited kami dito. Ang magiging result. Ang magiging tan- ng resulta ng tanim natin dito, no. Makulit yung ano, yung tawagin dito sa amin, damong mila. Milagrosa. Ganda. Pinuputi na ni Missus yung mga gulay, oh. Ayan, ganyan yan tuwing umaga. <laughs> Mumuti na ng mga gulay. <laughs> Balik tayo dito. Oops. Sabunot. Ayan. Damuhan natin. Ayan mga kasaka. Ito muna yung ating update. Pupunta kami ng ano, Farm two. At meron dong ilang kasing kailangan ng damuhan. Kaya yun na muna unahin namin. Damuhan. And then uh, mag-apply kami ng fertilizer do sa ating kamote tops, no? Oo. Ayan.